Yun pa, set ko sa ano. So, simula po noong na-feature kayo kay Boss Toyo, parang umugong ulit yung pangalan ng isang Jiro Manio. If I may ask, paano niyo po siya pinaniniwalaan?
Hanggang ngayon po ano, <clears throat> masaya pa rin ako at saka nagpapasalamat dun sa mga ano, bumati sa'kin lalo na dun sa mga naniniwala pa rin na hindi lang basta nabenta ko yung trophy, at least, napakinabangan ko rin yung nakuha ko.
Yo guys, pwede na kayong kumain. Ayan, para habang nanonood tayo mamaya, hindi na tayo gutom.
At yun, hanggang ngayon thankful pa rin naman ako.
So, pwede na kayong kumain.
Sir, sinabi niyo po before na ayaw niyo po munang mag-artista, ano?
Sige, kain na tayo yung mga gusto kumain.
Hanggang ngayon po ba yun pa rin po yung pananaw niyo sa show?
Actually, nasagot ko na 'yan, ang dami na nagtanong sa'kin. Ang sabi ko sa kanila, happy naman ako sa labas, simpleng buhay and masaya ako kasama yung pamilya ko. At isa pa, pinipili ko yung mga ginagawa kong work ngayon, hindi lang basta-basta. Kasi, sabi sa akin ng mga doctors ko baka ma-stress daw ako, baka bumalik daw yung sakit ko, gano'n.
Pero if I may ask, sir, meron na pong nag-offer na bumalik sa industry?
May mga nag-offer na po sa akin pero hindi po lahat is nag-yes po ako. Yung mga iba lang like yung kay Sir Pio Balbuena, yung music video po ng Lily, yun ginawa po namin.
Na-release na po ba yun?
Yung kay Sir Pio Balbuena po, pero yung sa music video ng Lily baka this coming Friday pa raw po.
Bukod po ba doon, meron pa po ba kaming i-expect, sir, na abangan mula po sa inyo?
Hindi ko pa alam, eh. Siguro ano, kapit lang, 'yun, waiting lang.
Last na po, ano yung mensahe niyo, sir, kay Boss Toyo ngayong second anniversary po?
Sana ano pa, mas maging matatag pa yung Pinoy Pawn Stars tsaka mas marami pang ma-entertain and hindi lang ako yung nagpapasalamat, siguro lahat din ng mga natulungan niya. Tsaka good luck, yun lang.
Thank you. Thank you, sir.
Thank you po.